Hmm. Nandiyan si Boss Oliver. Diretso ka lang, Ruel. Nagpi nagpipicture ako. Hanggang dyan ka lang, ha. Ka na umakyat. Oh, wag mo na kayo umakyat. Pipicturean ko pa kayo. Oh, picture pa. Mamaya, babalik kayo mamaya. Ayun muna. May naiwan pa. Oh, mamaya, diyan lang kayo. At di pa to, di pa ubos oh, dito pa si Boss libero. oh. Bilis, paspas, -pas. parang brusko. Ooh. Ah, Boss libero, parang brusko. Oo. Paspas. Sa Hoy, okay, sige, balik kayo, balik. Hindi ko na ako magandang anggulo. <laughs> Hindi, isa pa! Oh, game sa pangahon. Spa. Titingnan ko kung gabalik to mga to. Dito ah, dito uli. Sabay-sabay kayo para masaya. Oh, <laughs> balik ko lang to. <laughs> Pus blade, kaya mo yan! Paganda yung sabay, sabay! Balik sila yun. <laughs> o, oh, Omiya, maganda sabay, sabay. Parang maganda. O, oh, kamaw na, Kuya Galo! Oh, game! Hindi! Hindi! Maganda yung medyo grupo ang dating. Ay. Ayan, yan. <laughs> Yan, para hindi kayo pagod Ganyan lang ang mga takbo, takbong mayaman lang Rimatihan daw ay doon Ah, sige, isa bago Tapos <laughs> <laughs> kunwari mag kayo. <laughs> Mamaya, isa pa Isa pa Para yung may rimatehan na Yung gusto mong suggestion Pwede, isa pa Yung medyo basbasan daw Nalina, isa pa Ay, 'yun. <laughs> Pagod na kagad. Ka <laughs>